Ayan, magandang magandang araw po sa ating lahat. Kumusta, kumusta na po ang aking mga followers sa aking YouTube channel. Ako pala po si Andy Cadiz at ang gagawin po natin ngayon, papakita ko po sa inyo kung paano ko po i-preserve po yung pechay. Mayroon kasi pong pechay na galing sa opisina, ganito po karami, para mapanatili natin na freshness at mapakinabangan natin, umabot po ng ilang araw. Ito po ang ginagawa ko. Naglagay na po ako ng tubig sa isang container po. Ganito po lang po ang ginagawa ko. Hugasan po natin yung pechay. Ayan. Ito, nilinis na po natin. Tapos po ilalagay po natin dito sa container na may tubig. Ayan. Ganito lang po ako maglagay. Ayan, lagay po natin. Ganyan lang kasi hugas na po yan. Tuloy-tuloy lang po. Ayan. Para po kasi hindi, di ba minsan ang nangyayari kasi na sasayang ang pechay, madali pong malanta or mabulok. Ngayon po ang ginagawa po natin para abutin ng mga ilang araw, ilalagay po natin sa container na may tubig. Ka ako po hindi ko na nilalagay sa ref. Ayan. Ayan po, ang ganda tingnan, no. Kaya po siya mananatili po siyang freshness. Ayan po. Nilagyan ko po siya ng tubig yung container. Siguro yung iba hindi nagagawa po yan. Ayan, sinishare ko lang po sa inyo. Oh. May tubig po yan. Nilagyan muna natin ng tubig tapos hinugasan na po natin. At pwede pa naman hugasan natin po ulit kung gagamitin na natin. Ako po hindi ko na, pag ganito pong nilagyan ko na ng tubig, hindi ko na po nilalagay sa ref. Kahit mga ilang araw, hindi naman po siya. Kahit dito lang po sa kusina, hindi na po siya malalanta kasi may tubig na siya. Ayan. Share ko lang po sa inyo. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you po. Sana po inyong nagustuhan. At syempre po, pakishare na rin po and like. Maraming salamat. At nako, thank you, thank you. God bless everyone. Ayan po, oh. Ito yung pechay. Hindi po masasayang. Thank you. Bye-bye, bye-bye. Salamat.